Okay, kumakain ba kayo ng pipino, cucumber, o binabaliwala natin tong pagkain na to? Sabi natin, baliwala, walang laman. After this video, tingin ko mapapakain kayo, okay? Like ito, ang daming pwede inumin, shake, ito favorite ni Doc Lisa, ginagawang parang salad habang kumakain sa kanin, konting suka, konting asukal, konting paminta, konting asin, napakasarap. Maraming benefits ang cucumber, magugulat kayo. Pang diabetes, pampapayat, okay, may potassium para sa buto, ang daming benefits, magugulat kayo. Unang-una, for your information, ang pipino ay prutas o gulay? Prutas siya. Botanically, fruit siya. Para siyang melon. Eh, no? Ang itsura niya parang melon eh. Kaya lang, pag niluto siya, niluluto siya as gulay. O, pero kung tinanong kayo, fruit siya. Prutas. ten benefits. Number one, marami siyang nutrients. Okay? Anong marami sa kanya? High fiber. Ang sikreto sa pipino, nasa balat. Kailangan kainin yung balat. Hugasan lang maigi. Nandyan yung fiber para sa tiyan, para sa colon cancer, iwas. High fiber, low calories, hindi nakakataba. Tapos mataas sa vitamin K para sa buto, para sa dugo, mataas din sa potassium at ang tubig na laman niya, ang liquid, ninety-six percent. So halos lahat tubig. ninety, ninety-six percent water. Kaya mapapainom ka, imbis na kung kulang na inom mong tubig, let's say ang tubig mo, anim na baso lang sa isang araw, ang tubig or liquid. Kung kumain ka ng prutas at gulay, aabot ka ng mga ten glasses of water kung marami kang kakainin nito. So nakita nyo, low sodium, pero high potassium, high fiber. Tapos ang maganda sa kanya, low calorie. Isang ganitong malaki, o forty-five calories. So isang ganitong maliit, sixteen calories lang. Second, marami siyang antioxidant. Antioxidant, anti-cancer. Although, syempre, yung pag-aaral niya, hindi naman talaga evidence-based na sobrang laki pag-aaral. Yung mga inaaral namin sa cardiology, hindi po. Pero kailangan din natin kumain eh. Kahit kum- imbis na kumain kayo ng meriendang donut at soft drinks, ito mas healthy to. Ayan, no? May isang pag-aaral, thirty adults binigyan ng cucumber powder. Tumaas yung antioxidant or anti-cancer level doon sa katawan. Maraming fluid, di ba? Ang tubig napakahalaga para sa sakit sa ulo, para sa katawan, para makadumi, malabas yung waste products. So, pag yung katulad nito, ninety-six percent water, pag mahilig ka sa fruits and vegetables, makukuha mo rin yung fluid. Tsaka yung fluid niya healthy. Hindi lang basta tubig yan. Imbis na soft drinks inumin, try nyo yung cucumber na inumin, cucumber water.
Pwede siyang pampapayat kasi very, very low calorie. Tingnan mo. hundred grams niya, sixteen calories lang. Isang soft drinks nyo, two hundred calories na eh. Isang iced tea, baka three hundred calories. Ito, sixteen lang. Oh. Kahit ilang kainin mong pipino, hindi ka natataba. Ayan, oh, pampa. Pwede ka magpipino diet. Isang malaking three hundred grams, ah, mahirap na kainin to. forty-five calories lang. Diba? Kung gawin mo na lang kanin to <laughs> siguro pwede. Pa-, isang cup ng rice, mga one fifty calories eh. Dalawang tinapay, mga two hundred. Dalawang slice na, ng, uh, pan, mga two hundred calories na yon. Ito, ang laki-laki, forty-five lang. Oh. May pag-aaral, three thousand six hundred people, pumapayat ang kumakain ng high calorie, ah, high water pero low calorie. Siya yon. Maraming tubig, low calories. Sa blood sugar, may tulong din siya. Oh. Meron siyang pectin, eh. Yan, oh, yung balot niya. Cucumber peel. May pag-aaral, yung balot niya mismo at yung, ah, peel at yung fiber niya nakakabawas sa diabetes complication. Okay? Pero hindi pa siyempre malaking pag-aaral. Mga animal studies, pag sa tao, maliliit na yung pag-aaral. Pampadumi, yan, oh. May pectin, may soluble fiber, maraming fiber. Ito, kompleto na eh. High fiber na siya, high fluid na siya, maganda siya talagang pampadumi. Yung marami sa atin, pag nagtitibi, ang irereseta ng doktor, fiber supplement. Eh. Bibigyan pa kayo ng fiber supplement, yung kulay, kulay puti, baka isang kutsarita, pinapainom sa inyo, para may fiber, para pag dumi, medyo may bulk. Sabihin yung dumi natin, hindi yung parang paste, kailangan medyo solid siya. O medyo buo siya, pero malambot lang. Pero yung ang problema sa soluble, ang problema sa fiber supplement, kailangan mo sabayan ng maraming tubig. Kasi kung yung fiber lang ang ininom mo, konti lang water, maiimbak sa tiyan, baka ma-stack up pa sa bituka mo. Ito, kompleto na siya. High fiber na siya, marami pa siyang ninety-six percent water, so kompleto na siya. Kaya paglabas sa dumi, napakaganda. Pang almoranas, tsaka parang malinis talaga pakiramdam mo. Okay, binabaliwala natin. Ang daming luto, oh. Okay, pwedeng salad, pwedeng dip. Ayan, oh, pwede malagyan ng ibang prutas. Pampalakas ng buto, sabi ko nga, sixty-two percent vitamin K. Vitamin K for the bones, pam-, para din sa dugo. Pag sinabayan mo ng calcium and vitamin K, other foods will cal-, calcium, vitamin K, maganda sa buto.
Meron siyang component ang cucumber, pipino, cucurbitacin B. Ito yung tinatayang component, natural, gawa ng Diyos na panlaban sa cancer. Tinatayaan nila ng mga katulong sa liver cancer, breast cancer, lung cancer, prostate cancer ng kalalakihan. Maganda sa puso. Bakit? Walang asin, mataas sa potassium, good for the blood pressure. Meron siyang itong component nga, cucurbitacin na pang-iwas sa pangbara. Nakakaiwas sa baradong ugat sa puso, sa katawan. Kita nyo, ang daming luto. Ito, ito na lang inumin natin kaysa soft drinks. So, cucumber water, cucumber juice, cucumber salad. Pwede i-slice, i-blend. Yung luto kasi, okay naman iluto, kaya lang mas mawawala yung vitamins and minerals. Yung ganito. Hugasan lang maigi. Eat them raw, eat toppings mo. Pwede lagay sa mga sandwich. Yan, nakita nyo. Hindi lang kinakain, pampa-beauty din. Di ba common to, nilalagay sa mata, pinapalamig muna. Ayan, oh, maganda sa mata, for dark circles. Actually, ice lang yan eh. Basta malamig, nakakabawas sa eye bags eh. Kaya nga pag sa mga sa mga boksingero, di ba, pag nasuntok, pag namamaga, meron silang ice eh. Yung metal na ice na para pampaliit ng pamamaga. Yan. Maganda sa pimples, skin pores, and eye bags. Okay, sana po nakatulong tong video. Pero, syempre, I will remind you na kung may diabetes, may sakit sa puso, pupunta pa rin tayo sa doctor nyo. Tuloy pa rin yung maintenance medicine. Itong mga pagkain, syempre, tulong lang to para mas mabilis kayo gumaling sa inyong sakit. Salamat po.